Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-four, twenty twenty-five, Lunes sa ikatlong linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang aklat ng mga hari, chapter five, verses one to fifteen. Noong mga araw na iyon, sa Syria ay may isang pinuno ng hukbo na labis na kinalulugdan ng hari pagkat matapang siya, makapangyarihan at pinapatnubayan ng Panginoon, kaya laging matagumpay ang Syria. Ngunit siya'y ketongin. Siya ay si Naaman. Minsan, ang mga taga-Syria ay nakabihag ng isang babaeng Israelita. Ginawa nila itong katulong ng asawa ni Naaman. Sinabi nito sa kanyang Panginoon, "Kung ang asawa ninyo ang lalapit sa propeta sa Samaria, tiyak na gagaling siya." Ang sinabi ng Israelita ay sinabi ng babae kay Naaman. Nagpunta naman ito sa hari at ibinalita ang sinabi ng utusan ng kanyang asawa. Sinabi naman ng hari, "Pumunta ka at pagdadalhin kita ng sulat sa hari ng Israel." At lumakad nga si Naaman. May dala siyang tatlumpung libong putol na pilak, anim na libong pirasong ginto at sampung magagarang kasuotan. Dala rin niya ang sulat para sa hari ng Israel. Anang sulat, "Mahal na Haring Horam, ang may dala nito'y si Naaman na aking lingkod. Ipinakikiusap kong pagalingin mo ang kanyang ketong." Nang mabasa ito ng hari ng Israel, ginahak niya ang kanyang kasuotan at sinabi, "Ako ba'y Diyos na maaring pumatay o bumuhay? Bakit sa akin niya pinapunta ang taong ito para pagalingin sa kanyang sakit? Baka naman nang mahanap lang siya ng dahilan para magdigmaan kami." Nang mabalitaan ni Eliseo ang ginawa ng hari, ipinasabi niya, "Bakit ninyo gagahakin ang inyong kasuotan? Sa akin ninyo siya papuntahin para malaman nilang may isang propeta rito sa Israel." Ipinasabi nga ni Haring Horam kay Naaman na ang hanapin nito'y si Eliseo. Kaya sumakay ito sa kanyang garwahe at nagpunta kay Eliseo, kasama ang marami niyang kawal na kab- kawal na kabayuhan. Ipinasabi sa kanya ni Eliseo, "Pumunta ka sa Ilog Jordan, lumubog ka ng pitong beses, at mananauli sa dati ang iyong katawan. Gagaling ang iyong ketong."
Nang marinig ang sinabi ni Eliseo, nagalit si Naaman at padabog na umalis. Sinabi niya, "Akala ko pa na may sasalubungin niya ako. Tatayo siya ng tuwid, tatawagan ng Diyos niya ang Panginoon sa ilog Jordan, at itatapat sa akin ang kanyang mga kamay upang ako'y gumaling. Bakit doon pa niya ako pasisisirin? Bakit hindi sa alinman sa mga ilog ng Damasco tulad ng Abana at ng Farfar? Hindi ba't mas malinis iyon kaysa alinmang tubig sa Israel? Siguro na may mas madali akong gagaling kung doon ako maliligo." At galit na galit siyang umalis. Lumapit sa kanya ang kanyang mga katulong at sinabi, "Panginoon, hindi ba't gagawin ninyo kahit mahirap pa riyan ang ipagawa sa inyo ng propeta? Gaano pa iyang pinaghuhugas lang kayo para luminis?" Kaya nang mapag-isip-isip ito ni Naaman, lumusong siya ng ilog Jordan at lumubog ng pitong ulit. At tulad ng sinabi ni Eliseo na nauli sa dati ang kanyang katawan at kuminis ang kanyang balat tulad ng balat ng sanggol. Si Naaman at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, "Ngayon napatunayan kong walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa kundi ang Diyos ng Israel." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, sa Lunes, ng, para sa ating pong ikatlong linggo ng Kuwaresma. At dito po ay ang kwento tungkol sa ketonging si Naaman. No? Bagamat siya ay makapangyarihan, magaling na man, uh, sundalo, uh, malakas, no? At pinapatnubayan ng Panginoon, pero siya po ay may sakit, isang ketong, no, na nakakahawa. Pero dahil nga sa kanyang kagalingan, siya ay pinahalagahan pa rin ng hari. Uh, dito po, pinapunta siya sa isang propeta sa Israel para pagalingin. Um, Siyempre, no, sa di inaasahang pagkakataon, yung iniisip niyang paraan ng pagpapagaling ay malayong malayo sa inaasahan niya. Kasi nung sabihan siya ng isang propeta na lumubog lang sa tubig at siya ay gagaling, naging mahirap sa umpisa para tanggapin niya ito dahil nga magaling siya eh. No? Inaasahan niya na isang hindi simpleng bagay lang ang makapagpapagaling sa kanya. Pero sa isang banda, no, magandang paalala ito sa atin na Kung matututo lang tayong sumunod, no, sa simpleng paraan ng pagsunod, gagaling tayo. No? Sa inyo po na mga may karamdaman, no, una, no, bakit nagkasakit? Dahil may mga sinuway tayo, may mga hindi tayo sinunod na pinag-uutos ng Diyos, o sadyang meron tayong hindi sinusunod na uh, tuntunin sa buhay. Pero kung babalik lang tayo, uh, manunumbalik ang ating sigla, manunumbalik ang at ating mula sa pagkakasakit. So nawa, pagnilayan natin mabuti kung nasaan nga ba ang tayo, no, sa level ng ating pagsunod. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.